Maulang umaga, Bayang Pilipinas. Ayan, makita nyo mga kababayan, makulimlim at medyo pabugso-bugso pa rin ang ulan. Gawa ng Bagyong Carina. Halos dalawang araw na nating nararanasan ito mga kabayan. Andito ako ngayon sa Katipunan Road dahil umiwas tayo kabayan sa EDSA. Karamihan halos lubog na sa baha, lalo na ang harap ng Camp Aguinaldo. Nasa likuran tayo ng Camp Aguinaldo ngayon, kabayan. Umiwas tayo sa EDSA dahil bulbul ng traffic doon gawa ng baha. Kaya mararanasan pa raw natin to hanggang bukas ang Bagyong Carina. Pero at least kahit papano medyo tumitila, pero pabugso-bugso pa rin. Kaya mag-iingat tayong lahat, kabayan. Mga nasa bahay, manood sa balita, sa T V, mga nasa labas, sa radyo, sa sasakyan. Ayan, kabayan, tingnan nyo. Ito, Katipunan na, pero lubog pa rin, baha. Ayan, makikita nyo, matubig. Kaya yung mga light vehicle, kung alam nyo hindi kakayanin ng inyong sasakyan, huwag nyo nang ipilit dahil marami nang tumirik sa ating mga kalsada. Ayan, mga idol, makikita nyo, kabayan, marami nang nababalaho mga light vehicle. Ang Marikina River ay umabot na hanggang seventeen meters ang tubig. Kaya sana hindi na tumaas pa ang tubig doon. Sa Provident Village, nagkatubig na rin daw ang dating may istorya ng malalim na tubig. Ayan, kabayan, makita nyo dito, okay pa rito, walang baha. Kaya panatiling safety ang biyahe mga kabayan. Makinig ng balita sa radyo, manood ng balita sa T V. Maulang umaga at ingat tayong lahat mga kabayan. Ito ang nag-uulat, D J Dapogi.